Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, lalaking dog groomer patay sa pananaksak sa Passi City, Iloilo. Philippine inflation rate bahagyang bumilis sa three point seven percent nitong Marso. Higit eighty-nine million peso lotto jackpot prize na panalunan ng dalawang mananaya.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay sa pananaksak ang twenty-seven anyos na lalaking kawani ng isang veterinary clinic sa Dorillo Street, Barangay Poblacion Ilaya, Passi City, Iloilo kaninang umaga. Kinilala ang biktima na si Keith Carl De Mayo, residente sa Ajuy, Iloilo, at pansamantalang dog groomer sa Camacho Vet Clinic sa siyudad ng Passi. Batay sa inisyal na investigasyon, kabubukas lamang ng vet clinic nang biglang saksakin sa likod ang biktima nang hindi pa nakilalang suspect dakong alas siyete kuwarenta ng umaga. Agad namang isinugod sa ospital ang biktima ngunit idineklara ring dead on arrival. Patuloy naman ang hot pursuit operation ng mga otoridad upang mahuli ang suspect. Bahagyang bumilis sa three point seven percent ang inflation rate sa bansa sa gitna ng pagtaas sa presyo ng mga bilihin ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A. Mas mataas ito kumpara sa naitalang three point four percent noong nakaraang buwan. Gayunpaman, pasok pa rin ito sa forecast range na three point four percent to four point two percent ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayon kay National Statistician at P S A Chief Claire Dennis Mapa, malaki ang naging ambag sa overall inflation ng food at non-alcoholic beverages na nasa five point six percent mula sa four point six percent noong Pebrero. Bungsod nito, tumungtong nasa three point three percent ang year-to-date average inflation sa bansa. Hindi lang isa kung hindi dalawang maswerteng mananaya ang naging instant milyonaryo matapos manalo sa six forty-nine Super Lotto Draw kagabi ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Paghahatian nila ang grand prize na mahigit eighty-nine million pesos makaraang makuha ang winning combination na twenty-eight, sixteen, eighteen, twenty-nine, fourteen, zero nine. Sa kaparehong draw, pitungput isang mananaya naman ang mag-uuwi ng tig fifty thousand pesos matapos tamaan ang limang numero in any order. Samantala, wala namang naiulat na nanalo sa six forty-two Lotto Draw na may jackpot prize na mahigit sixteen million pesos. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.